Pinagsasaksak ng sarili niyang anak ang isang tatay sa Cotabato. Ang biktima umawat lang sa anak niyang nagwawala. Nasa frontline ng balitang iyan si Mobile Journal Kyla Macantan.
Alas 7 ng umaga nitong Lunes, rumesponde ang mga otoridad sa Barangay Sentrala sa bayan ng Surallah. Dinatnan nilang naliligo na sa dugo si Hernan, 59 anyos. Ayon sa mga testigo, pinagsasaksak si Hernan ng 33 anyos niyang anak na si alias Bonbon. Nagwala raw kasi ito habang may bitbit na ice pick. Naagaw naman ito ng biktima. Tumakbo ang sospek sa bahay ng kanyang lola at nakakuha ng kutsilyo. Ang sospek, naabutan pa ng mga pulis sa bahay ng biktima, kaya agad din naaresto. Itinatanggi niya ang krimen.
Sabi niya lang, yung dugo sa kanyang damit ay dugo daw ng kanyang live-in partner. But then, our witnesses ay nagsasabing nasaksak niya talaga yung kanyang. We have received some information, ma'am, na may drug involvement itong ating suspect.
Nasampahan na ng kasong parricide ang suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.